Talaga nga may talent sa pagtayo ang ating pack members. Ngayon nga ay talagang magsasacrifice si mother para mabigyan ng saging itong ating pack members. Gusto niya kasi ganito talaga yung pagbibigay ngayon kasi nga daw para mailabas ulit niya yung kanilang kulit. Kasi nga gaya ng sabi ko sa inyo, mas gusto namin na ganitong makukulit, malilikot at maliliksi ang ating pack members. Alam niyo na saging ang laman yan, kaya naman todo talo ng ating pack members at isa-isa na nga lang silang binigyan ng ating mother. Medyo mahirap din talaga magbigay kapag nga ganito kasi nga inaagaw nila kahit hindi naman para sa kanila. Pero mostly na makikita nyo nga din sa video, ang nangaagaw lang talaga itong mga hotdog na sunog. Kasi nga mga bago pa lang sila at hindi pa sila sanay sa ganito. Yung iba kasi natin mga male, alam na nila kapag hindi sa kanila ibibigay, di naman nila inaagaw. Pero ito nga mga young adults natin, be, todo agaw talaga kahit hindi naman para sa kanila. Pero i-make sure din naman ni mother na mabigyan nga lahat sila para naman makatikim din lahat syempre. Pero nung mapaupo nga si mama, ayan be, talagang ninakaw na nila yung nasa planggana. Tapos naman kakatawa si mother dahil nga sa kalokohan ng mga junakis niya, o di ba tuwan-tuwa pag may mga kalokohan ginagawa. Sa mga ganito mo rin kasi talaga makikita yung personality nila at yung differences nila from each other. At dito mo nga rin mapapansin kung meron bang matamlay o lahat sila ay talagang active na active. At kita niyo naman dito talagang lahat ay active, pati nga si Hercules bumaba na para manghingi. Nasa taas nga siya kanina kaso yun nga dito siya nabibigyan kapag andun siya, kaya bumaba na rin siya. Hanggang sa maya-maya, ayan be, naubos na nga nila yung saging. Napakabilis kasi nga napakatatakaw rin talaga, parang hindi nang inunguya. Buti na nga lang talaga at walang basta-basta na chochoke dito sa ating pack members. Anyways, after ng mga male, alam niyo na mga female naman ang sunod at ito ang mas matitindi talaga kasi nga napakadami nila at talagang majority of them ay puro mga kalokohan ng alam. And nga abang na abang na sila sa planggana, talagang pilit nilang inaabot. Syempre alam nila na pagkain na nga yung laman nito. At tingnan nyo nga ang ating Malia, talagang nag-ready na siya at umakyat na siya dito sa ibabaw. Pag akyat nga niya, saka siya nang hingi-hingi, kaya naman siya yung unang nabigyan ni mother. Nagtok-tok kasi siya and syempre napakalakas din talaga at napakalalim ng boses nito si Malia. Kaya talagang rinig na rinig siya at siya naman ang unang nabigyan. Ito na mga to, para mga mushroom, bigla-bigla na na nagsisitayo. Sigurado nga ako na matitrigger na naman yung number one fan natin na nagsabi na pagtatawanan daw tayo ng ibang husky owners dahil hindi nga daw trained ang ating huskies. At kahit basic commands nga daw ay hindi nila alam. Inuulit ko nga at nakikita nyo naman sa ating mga previous videos, alam ng ating pack members sa mga basic commands. Hindi lang talaga kami nagbibigay ng command most of the time kasi hinahayaan nga lang namin sila magkagulo. Kasi nga talagang doon na kami kinakilala dahil sobrang dami. Gusto nila yung ganitong kaguluhan talaga. Although oo, nakakatuwa nga makita na nakaupo lang sila lahat at naghihintay for their turn. Pero kung ganun nga ginawa namin, hindi natatak Husky Pack yun, diba? Kasi talagang kadugsong man ang pangalan ng Husky Pack T V ang kakulitan, kaguluhan at kalokohan. Anyways, ayun talagang paubos na yung saging nung time na to. Kaya naman pinipili na lang ni mother kung sino yung mga bibigyan, yung mga hindi masyadong nabigyan nung umpisa. Kahit sino naman talaga malilito kung sino na nabigyan mo kasi be, sobrang dami naman talaga nila. Pero syempre tanda naman ni mother kung sino yung mga nabigyan niya at saka kung nakailan na silang lahat. Para nga wala namang kawawa na hindi nakatikim or hindi masyado nakakuha. Kahit nga itong mga nasa ibabaw, si Malia at saka si Cyber, binibigyan-bigyan din niya. Ito mga to kasi talaga kahit gustong-gusto nila, hindi sila basta makikipagsiksikan sa mga to. Gusto nila na ganyan lang sila nasa ibabaw para nga hindi rin sila mayapakan or matamaan ng mga kaguluhan. Yes po, opo, hindi lahat ng huskies ay gusto ng mga kaguluhan. Gaya nga nito si Mali at si Cyber kasi kapag may nag-aaway or may naglalaro sa harap nila, nagagalit agad sila. Kasi nga alam nila na may tendency na matamaan po sila. Anyways, ayan nga, naubos na nga nila totally ang saging at yun lang muna for today. Busog na naman ang pack members.